The Hidden History of Pre-Colonial Philippines. Bago pa man dumating ang mga Kastila, may Pilipinas na. May sarili tayong batas, kultura, at dangal. Pero bakit parang nawala ang lahat na yan sa kwento ng ating bayan? Ang mga ninuno natin ay hindi mga mangmang. Marunong silang magbasa at magsulat sa baybayin. Nakikipagkalakalan sila sa China, India at Arabo bago pa man naisip ni Magellan na maglayag. Ang mga pamayanan ay pinamumunuan ng mga datu at may mga batas na batay sa pagkakaisa at katarungan. May sariling relihiyon at mga babaylan na nagbibigay ng espiritual na gabay. Dumating ang mga Kastila at unti-unti nilang binura ang ating kasaysayan. Pinalitan ito ng isang kasaysayan para sa kanila, hindi para sa atin. Kaya ngayon, panahon na para gisingin ang bayan. Alamin ang totoong kasaysayan dahil ang bayan na hindi lumilingon sa pinanggalingan ay madalas naulit ang pagkakamali. Ito ang GisingBayan PH. Ang katotohanan, hindi matutulog habang buhay.